Ganda niya. Ganda siya actually. So, kailangan ko siguro siyang bilhan ng pang-cover yung parang silicone siya ba. Para pag malaglag siya, dili siya malumping, di siya magasgas. Kay kailangan man pud siya ampingan kay mahal ba yan, no? Mahal ang isa kay unani. So, next is yung pink natin, guys. Alam niyo na kung sino yung girly na girly talaga sa mga anak ko. Yung panganay kong si Kiana, mahilig sa pink. Ayan. Buti nga light pink lang yung kinuha niya eh. Ganda. Ang ganda ng pagka-pink. Para siyang ano. Ganda ng pagka-pink niya, promise. Ganda. Malaki na lang yung kinuha ko, guys. Yung thirty-two ounce kasi para mas maraming tubig na ano, mailagay. Ang ganda, promise. Mer- bumili ako dati, guys, isang aqua. Um, parang, ano pang kulay nun? Parang silver o parang gold ba yun? Pero nawala ako. Ganito din yung thirty-two ounce. Nawala. So, ang last natin, pang-apat, is yung purple. So, ito sana sa akin. Eh, sabi nung bunso ko, si Johanna, kanya na lang daw to, akin daw yung blue. So, sabi ko, sige. Dahil nanay tayo, kung ano yung gusto ng mga anak natin, pagbigyan. Pero hindi lahat ng gusto nila ay kaya nating pagbigyan. No? Hmm. Ganda. Nice. Ganda. Ayan guys. So, ayan, thank you sa inyong pag-watch sa aking video. For content lang yun ni nganong kailangan pa gyud nato ni siya i-unboxing diri sa social media, no? So, kailangan nato og content kay as content creator, kailangan natin ng up, ng may mai-upload. So, ayan, thank you for watching. Bye!